So good day sa inyo mga ropa. So ngayon yan, nag-start na mag-snow dito sa lugar namin sa Korea mga ropa. So ito nga, lugar ko mga ropa. So kung dati nakikita nyo, puro damo dyan. Ngayon pag nag-winter na talagang lagas siya mga yan mga ropa. Pero may pakunti-kunti pa naman nakikita yung kulay green, no. Pero mga bandang January, February mga ropa, pag talagang kalakasan ng snow, talagang ubos yan. Ang matindi na lang talaga mga ropa yung mga pine tree na yan. Yan ang matindi sa lamig eh. No? Yan talaga matindi sa lamig, yung mga pine tree kahit gaano kalakas ang snow, nabuhay pa din yung mga ropa, matindi yan. So, ang plan nga natin mamaya siguro, baka lalabas tayo mga ropa. Gala tayo kahit ako. Saglit lang mga ropa. Dahil nakakait na dito sa bahay. Lalo pag ganitong winter, halos wala kang paglibangan. Dahil nga ang lamig na talaga. So yan nga ang kampay namin mga ropa. So Sabado ngayon dito, wala kaming trabaho, rest day talaga. Pero minsan may trabaho din. Grabe oh. Ang ating company, 10 taon na ako dito mga ropa. <clears throat> Ayaw natin kung mag-extend pa tayo, di pa natin alam. Ganda lang no, maganda lang gusto pag simula eh. <laughs> <coughs> Pero pag ito lumakas, tapos kita pati sahig, dahil yung kalsada ay panay snow na. Men, mga ano na to, kumbaga hindi na nakakatuwa pag <laughs> ganun. Ang snow, simula lang ito masaya, pero pag lumakas na mga poor vision na tama, poor vision na sa ropa. Di ba? So pagka gantong nag-snow na yung iba, napupunta sa mga yung mga mahilig mag-ski. Yan. Pero malayo, malayo kami sa ganun dito. Sa bandang Mojo pa yun. Medyo malayo rin dito yung lugar na yun. Pero nakapunta na ako doon once nung siguro unang taon ko dito sa Korea. Nag-ano kami, nag-outing kami, yung company outing namin. Doon kami nagpunta pero hindi ako nag-try mag-ski mga ropa dahil di man talaga ako marunong na. <laughs> So punta lang kami doon, ay spot, tingin-tingin lang. Tapos nagtanong si boss sinong gusto mag-ski pero wala, miski isang nag-try. Pero siguro kung may isa lang nag-try mag-ski, siguro baka lahat pagka-try na. Ay wala, miski isa wala eh. Ang ginawa namin sa taas, nagkape lang kami doon, tapos bumaba na rin kami kagad. <laughs> Ganun lang. Yun mga ropa. So, medyo tara tumitila lang nga yung snow. Yan o. Snow siya na may halong ambon. Kasi hindi pa naman siguro ganun kalamig. Pero kung talagang malamig ang mga ropa, walang tubig dyan o walang ambon. Talagang purong snow lahat yan. So ibig sabihin lang, pagka ganun may kahalo pang ambon, hindi pa ganun kalamig talaga sobra. Malamig siya pero hindi pa ganun kalamig talaga. Kaya may halo pa siyang ambon.
Grabe, no? Sa Pilipinas, ang kalaban mo sobrang init. Pero dito rin naman mga ropa, pag summer dito mga ropa, mas matindi ang init dito pag summer mga ropa. Ako lang nagsabi sa inyo, matindi ang summer sa Korea. Kasi sa ating Pilipinas, ano, mainit pero may hangin. Sa Korea, pag summer mga ropa talagang init, walang ganong hangin. Kaya marami rin dito nai-stroke mga ropa, yung heat stroke, marami din matatanda. Ganun dito mga ropa, pero pag malamig, malamig din talaga naman. Ayan, ito lang ang problema pagka winter eh. Okay sana yung snow. Pero pag yung kasamang hangin yung snow, grabe. Yun ang mahirap, masakit sa ano, masakit sa balat. Ito yung mga kapalasuot ko mga ropa, no. Pero yan mga ropa, ukay-ukay lang yan. Dahil hindi natin, afford naman natin bumili ng brand new, pero siyempre hindi naman tayo talaga tayo mag-stay na matagal dito. Kaya okay na sa akin yung ukay-ukay lang mga ropa. Diba? Nakapajama nga lang ako mga ropa. Si. Pajama siya sa mga ropa. <laughs> Dahil pinakita ko lang talaga sa inyo yung unang araw. Hindi ko lang, actually hindi naman unang araw. Nag-snow na siya mga nakaraang linggo, pero hindi naman ganito kalakas. Sobrang konti na talaga. So ngayon lang talaga medyo lumakas lang ako. Medyo lumakas ng konti, pero hindi pa rin talaga ganun kalakas. <laughs> Ang gulo eh, no? Malakas ba talaga mahina? Yun mga ropa. Pero nga balak ko mamaya, lalabas siguro ko mamaya. No, siyempre. Nakita ko lang sa inyo yung lugar ko ulit. Sana huwag kayo magsawa mga ropa. Ayan, ropa niyo, bato-bato. Nasa labas ako ng campfire namin mga ropa. So doon na yung dorm namin mga ropa. So kakatapos ko nga lang din mag-almusal. Oo, so nagising mga ropa siguro 9:30 na mahigit, 9:40 na ata. Ganun talaga pagka rest day kinabukasan talaga bumabawi ako ng tulog. Hanggat maaari talaga natutulog ako ng mahaba, binabawi ko yung tulog ko. Kasi pag may pasok nga, di ba, talagang pagod ang katawan. Kasi yung trabaho namin dito mga ropa, eh, talagang buhatan, parang kargador. Kaya ginagawa ko pagka rest day talaga mga ropa, talagang natutulog talaga ako ng mahaba. Tapos pag wala namang gagawin, talagang tutulog ako niyan. Binabawi ko yung katawan ko. Siyempre, alam mo naman ang puhunan dito ng mga OFW, katawan lang talaga eh. Wala namang ibang puhunan ng OFW, kundi katawan lang, kalusugan, kaya ganun. Alagaan yung katawan ng mga ropa. Diba? Parang may maingay doon. Nagpopukpok. Ultimo nga yung mga kambing namin, wala na. Wala na silang makain ng mga damo. Kaya yung mga kambing na inaalagaan ng amo namin ay nasa ano na, nasa kulungan nila.
Ayan ropa. Ayan ang mga kambing. Oh! Hello. Hello sa vlog mga ropa. Ayan mga ropa ko. Bengka, isang mehe dyan. Oh, tingnan mo naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Oh. Anim sila mga ropa. Oh, diba? Malupit yan. Magkakaanak yan. Oh. Oh, diba? Ang dami na mga ropa, anim. <clears throat> Nung nakaraan nga pa, nanganak yan, kaso namatay. Namatay yung dalawang anak niya. Nanganak ka sayang. Namatay dyan. Nagtatagpo ang wala ng buhay mga ropa. <laughs> Nagtatagpo ang wala ng buhay, no? <coughs> Patay na nga mga ropa. Wawa. Wala, pag-check ng ano, nung nag-aalaga, eh, tigok na yung dalawang bata, yung dalawang kambing na ano. Kakanak nga lang, sayang nga. Ano sana yung pangwalo. Pero yung amo ko, pagka yung lumalagpas na ng anim, yung pinakamalaki nila, hindi yung barako. Basta yung malaki. Barako, ano, basta alam ko, nagbibenta ng isang kambing niya, binibenta niya. Yun. Yun mga ropa, oh. Diba? Ito lang buhay sa Korea pag walang trabaho. Malayo kasi ako sa syudad, mga ropa. So, kailangan ko pa bumiyahe ng mga isang oras para maarte sa syudad. Syudad! Diba? Ayan na, medyo lumalakas na mga ropa ang snow. Pero di pa naman gano'ng kalaki. Sakto lang yung laki niya. Ang kulimlim mga ropa. Dilim, no? So yun mga ropa. Salamat sa panunood. So sa mga kapwa ko OFW dyan, stay safe mga ropa. Ingat kayo palagi. Alagaan yung kalusugan nyo mga ropa. So yun. Bye-bye mga ropa.